Nagmamoist yung bintana ko ah. Yan. Kasi may heater yung kwarto. Kaya binuksan ko yung bintana. Morning mga ka-all goods. Good morning sunshine. Morning, morning. Good morning. Alas diyes ang pasok. Pero baka six hours lang yung trabaho ko ngayon. Kasi low season nga. eight ten in the morning mga ka-all goods. Morning mga ka-all goods. Yan. Ilang araw nang sinasakit si partner. So, pang three days niya na ngayon. Kaya dito ako natulog sa sa room ko. Dito sa flat ko. Pero pupuntahan ko siya bago ako pumasok. Makikikain ako. May pasok rin kasi siya ngayon. Ngayong araw may pasok siya. Pero alas dose, alauna pa naman ang pasok niya. Hanggang alauna na madaling araw. Alas dos pala. Alas dos ang pasok niya. Hanggang alauna na madaling araw. Sabay kasi sila ni Rapi. Si Rapi, thirteen hours naman ngayon. Kaya puntahan natin si partner. Kumustahin natin siya. Ah, eh, mahirap magkasakit sa abroad mga ka-all goods. Lalo-lalo na kung nag-iisa ka sa uh, abroad. Ba? Kaya swerte may mga partner sa abroad. May katuwang ka sa abroad, di ba? Kaya kailangan alagaan ang sarili, alagaan ang ano, kalusugan. Yan yung hindi nakikita ng pamilya natin na nasa Pilipinas. Ganun talaga yun mga ka-all goods. Ito ang reality ng isang O F W. Kaya tara, bisitahin natin si partner mga ka-all goods. Ang bibihis muna ako para para diretso pasok na. Makikikain na rin ako sa flat niya. May ulam naman na kami dun. Iluluto na lang siya. Lumpia. Gumawa kasi kami ng lumpia nung nakaraan. Kaya yun yung stock namin pag nakaramdam, pag ano, yun yung stock namin pag gusto namin magluto. Nasa freezer lang siya. Okay na. Pwede na. Okay na. Ready na. Sapatos. Kunin natin yung sapatos mga ka-all goods.
Yun lang yung kagandahan kasi sa amin ni, mag, ni partner. Magkalapit lang yung accommodation namin. Kaya hindi ako nahihirapang puntahan siya. Anytime. Walking distance lang. Kaya, sa paglabas ko ng pinto, malapit lang naman kasi siya. Minsan lang kasi ako makitulog dito. Mas maganda na yung alam mo. Siyempre, alam na natin. Siyempre. Kasi itong accommodation nila sa agency to, mga ka-all goods. Siyempre, baka makarating sa agency nila. Kaya mas maganda na yung paminsan-minsan makikitulog dito. Dito lang yung kwarto niya. Ayan. Kaya malapit lang, di ba, mga ka-all goods. Ayan. Sasaing na siya. Hi, good morning. Ayan. Kumusta ka? <laughs> Sungit. Morning na morning. Sungit. Saing na siya. Yan, maluluto na. Siya na magpiprito. Tambay na tayo sa kwarto niya. Morning, morning, good morning. Nagmap siya ng kwarto niya. Ayan. Kaya basa-basa pa. Ayan. Saan yung lumpia? Nilabas niya na yata yung lumpia. Ah, ito. Dito pala yung lumpia. Hindi ko napansin. Ito yung lumpiang ginawa namin, mga ka-all goods. Ayan. Lumpiang Shanghai. Pero ang sahog niya sa loob, uh, repolyo, tsaka giniling na manok lang.
Meron pa kaming stock dito eh. Ayan. Ito, ah, ito pa, may lumpia pa kami rito, mga ka-all goods. Ayan, para in case na magutom kami. Ah, may mailuluto, may beef pa, may cheese, may chicken. Ayan. Isang araw magtitinola kami. Kumusta na pakiramdam mo? Okay ka lang? Okay na siya, kahit papaano sinisipon na lang. Ayan, ito na lang yung gulay namin. Mamimili na sa susunod na araw. Kamatis, lemon, celery, talong, bawang, hmm, tsaka yung bagoong. Hmm, bagoong alamang mga ka-all goods. Dito ko lang nilagay sa peanut butter kasi walang ibang lagayan, kaya diyan ko na siya nilagay. Meron pang chocolate. Just in case lang na hmm, may chocolate pa dito. Para may stock pa. Nagmap ka? Hmm. <clears throat> Sinisipon ka pa? Ha? Medyo? Oh, medyo sinisipon pa siya. Ito yung pinatake ko sa kanyang gamot, flu control. Ayan. Tablet to. Ito yung tablet, mga ka-all goods. Na tinake niya ng ilang araw. Bali pang three days niya na ngayon. Halos paubos na. At meron ditong powder. Ayan siya. Ito yan, oh, flu control. Kaso hindi niya to tinitake kasi uh, ayaw niya ng powder. Kaya buti na lang may tablet. Kaya ito na lang yung pinatake ko sa kanya, yung tablet. Meron din sa yung sa plema. Ayan, ito yung sa plema niya. Wala naman siyang plema. Para just in case lang magkaroon siya ng, alam mo na, cough. Ayan. Pero wala naman siyang cough. Kaya ito na lang. Flu control. Hindi po yan sponsor, mga ka-all goods. Kaya mahirap talaga magkasakit, mga ka-all goods. Ah. May tira pa naman kaming paksiw dito. Ito yung tira naming ulam nung nakaraan. Ulamin ko na lang pagdating. Hmm. Kawawa naman si partner.
Saan yung suka dito? Simpleng sausawan. Ah. Simpleng sausawan mga ka-all goods. Bawang, suka, lagayan, asin, paminta. Dito ko napitpitin sa tissue. Tsaka palad. Hmm. Basic. Tapos durug-durugin lang natin. Gusto, gusto ko kasi yung kinakain yung bawang. Lalo na pag nababad na siya. All goods na yun. Tapos tubig. Para hindi masyado maasim. Okay. Okay na yan. Okay na yan. Okay na. May sausawan na ako mga all goods. May sausawan na kami ni partner. Let's go sa go. Kakain na lang. Na, nagluluto na si partner mga all goods. Siya ang nagluto, hindi na ako. Yeah. Papunta natin siya. Luto na. May itlog pa. What? Lumpia. Last na to. Meron pa dun, di ba? Hmm. Yummy. Kain na tayo mga ka-all goods. Maya maya pag naluto tong second batch. Ito kasi yung first batch. Tapos may itlog pa. Pwede na to. Tara. Kain na mga ka-all goods.